Mga katim, andito kami sa bahay nila, sir. Ito yung tanim niyang kalabasa. Ito yung kanyang pispan, yan yung bahay niya. Andito sa may tabi lang ng kalsada, National Highway ang kanyang tanim na kalabasa. Mano ti area na ate, sir?
Hindi alam ko niya ma'am.
Ate, sir, ne, ito sir, tingnan niyo po yung kanyang mga tanim na kalabasa, sir. Tapos yung dun sa banda ron, sa inyo po din po yon.
Ata lang hana.
Okra. Atin, may kante alad na, sir.
Kukak pa lang ato banda no pin ma'am natin ti may kadong ako. Ay karabasaan ba lang kin ito.
Ito po yung kalabasa niya, sir. Oh, tingnan niyo po. Ilang days na po ito, sir?
Ag Domingo ato niya ba? 2 weeks, ma'am.
2 weeks. Pero anong nai-apply na po dito, sir?
Organic ato, ma'am.
Organic. Tama po. Naku, napakamahal ng organic na product. Pagka ito namungat, sabihin, declare niyo po na organic. Anong organic po yung nilagay niyo dito, sir?
Lipato na jay into ti di ay nga gijay ko, ma'am. Sinako.
Ay, opo.
Gayam na eh.
Ang ganda rin ng kanya, sir. Tingnan ninyo, ah. Oh, ang ganda ng ano niya, oh. Nagpukray nagmayat.
Uno mula ngamin ta. Dati nga na hektarya yo kastaw. Puro may isang hektarya yung mula dita. Kung no nagharvest ak ti karabasa lumakat ti sabong ti Alcala kada. Ambudang nga sakti mo
Kasi isang hektarya, 1 hectare.
25 nga lata ti mulmula nga dagiti 100 grams.
100 grams pa.
25 nga lata no.
Ano nga kaninong product, sir?
What is jay Sophia when Suez.
Is West. Is West. Is West, sir. Ay, is West.
Anak bumulot sa bali Suez nga.
Kasi maganda.
Ngem ato sinubok ko dito ibana ta pang wet season napintas ngamin ato ti wet season. Abaken na DJ kwa DJ Sophia nadagdag side.
Basta no wet season. Kanak to, sir.
Ngem no dry season hanggang mo mulmula ti tao awan nakapoy.
Napud. Oh, nakapoy no napudot isuna. Okay, sir. So, ano to, pasyalan natin ito pagka, na, di ba, sprayan tayo dito na 29 to August, yes, sir. Kwentayin ta atoy, naganan. Pasadaan tayo to atoy. Pero ti pa nag-spray ito, sir, kabigat, winumalem.
Wen abigat mo no malem.
Hindi pa na, andyan yung kabilyo, sir, nga fertilizer powder o granules,
Ay di pau eh di pa ma'am granyo sa di nangisi nga pa naisako-sako ti pa dito da pa lang adi di dagdag organic na dito.
liquid.
Sige, sir. Bibili daw si sir ng ano eh, 1 liter muna ang kanyang bibilhin. Ta pangpadasan na. Pero jay, ajay yan ti taltalon na dijay, isu dajay ti sprayan tayon to.
Awan pay 1 week na, ma'am. Nabiit pay, wen. Diak lang ammo no ania nga aldaw dadi no.
Ma'am, atoy ni agsulbod. Agsulbod suna, kaya lang kurang. Kailangan na
Kaano na ni-spray? Kaano na ni-spray ti Magnuson, ma'am?
Di nga ammo, ma'am, no kaano, awan pay makadomingo na.
Mahalata mo kasi aguggot man na. Aguggot isuna. Kaya lang no naguggot isuna, adda ko man ni sir, sabayan na ti konting synthetic. Tapos, sibog.
Hindi, sis. Nag-ano siya, pure na organic ang ginagamit niya.
Haan kay gumagamit ti synthetic?
At dati ganagan na nga pure na organic.
Ati organic, ma'am, nga inted ti DA siguro, adi, ma'am.
Napintas man dito. Kasi, ma'am, isuna, madlaw yo, adi to kinaadu ti uggot na, nakaya nga i-provide Bunga na.
ay bunga na.
Kasi madami siya, kaya ang alagaan natin habang bata, yung ugat, ay di kaninda nga eh. Ngamin adu ti kanin, adda ti, ma'am, ti mangmangan nito.
Wen, ma'am, maglawlaw a taro, kuan na ramot na.
Ngayon ito, bigyan na natin ng kakainin niya, pang-support niya dito. Ta no madi nga masuportaran ito, useless. Sabong lang ti Adu met, ma'am, nga lang babassit.
Ang nagbunga no.
Oo, adu ti matay. Adu ti matay. Kasi kulang yung kinakain. Atoy nga stage, ma'am, ti pakanin. Pakuan tayo, pakastaan tayo. Padan tayo.
Magnuson ang pangalan, aming isinisigaw. Matabang, sagana, lupa'y sumisigla. Abot kayang ganda sa bawat magsasaka. Magnuson ang kasama, ani sigurado ka. Bawat butil, puno ng pag-asa. Magnuson, katuwang sa bawat panimula. Tanim ay umuunlad, lupa'y laging may ganap. Sa aming pataba, tagumpay ay kasama. Magnuson ang pangalan, aming isinisigaw. Tabang sagana, lupa'y Sumisigla. Abot kayang ganda sa bawat magsasaka. Magnuson ang kasama, ani sigurado ka.